Ang daming tao dyan. Ruben, dito ka. Mahulog ka dyan.
Pumipiling si tatay. Tay Lito, ba't ho kayo pumipiling?
Kasi hindi maganda ano, hindi magandang nangyayari.
Bigyan mo kiss.
Okay naman, wala problema. At least maayos sila.
Yeah.
Ayos pa. At least sa panahon, nung panahon na ano, natulungan ko sila.
Hmm. Hindi yata matanggap ni tatay pumipiling-piling eh.
Ay, hindi. Kayang-kaya. At least eh, nasa maayos na sila.
Yeah.
Ganun na lang. Walang problema. Makita ko lang sila na hindi sila mababasa ng ulan. Masaya na ako.
Yeah.
Oh.
Thank you, Tay.
Mas ang mangyayari sa amin, tatagal pa kami ng ganun. Eh, ganun din ang mangyayari.
Yeah.
Pahirap ng pahirap. Kaya salamat. Ako na nagpasalamat sa inyo, sir, na natulungan mo rin sila. Oo.
Thank you, Tay.
Tinuring ko silang anak. Oo.
Mm.
Pag kanina, oo. Akap-akap ko pa dyan kanina yung batang maliit na babae. Oo.
Mm.
Yeah. Di pa kami dito. Di ko alam na ganito pala mangyayari. <laughs> Ay, wala problema. Ayos lang.
Yeah.
Ganun talaga ang buhay. <laughs> Salamat naman ako sa iyo na sa inyo na ano, natulungan nyo rin. Kasi siya may pamilyado, may mga anak.
Yeah.
Ako wala man. Malaki ng anak ko. Yun nga yun, yung pumunta dito sa akin. Dinadalaw-dalaw lang ako niyan. Nakatira yan doon sa Novaliches. Yung nanay niya nasa Novaliches.
Yeah.
Ngayon, pumunta rito, kasama lang.
Tay, huwag na sana kayo masyadong magdamdam.
Ay, hindi. <laughs> Pasalamat nga lang ako na talaga natulungan nyo.
Yeah.
Sige, salamat.
Yeah.
Oh.
Welcome po.
Sana naman hindi maabot sa ganun-ganun kasi yung talaga nangyayari nun.
Mm.
Hindi ko alam. Inayos ko lang yung mga anak niya.
Mm.
Ganun diyan naman siya.
Pero sa tingin ko, nahirapan ho siyang iwan kayo eh. Parang nakikita kong hindi kayo kayang iwan eh.
Ay, hindi. Hindi na pwede. Kasi ginawa niya na ako ng ganun eh.
Pipiliin niyo na lang kung lalayo kayo.
Oo. Dito, nagsama kami, sumama sa akin sa Matiktik, nagwala siya doon.
Mm.
Kasi nga ganyan. Kinuha ko yung cellphone.
Yeah.
Akin na yung cellphone. Wala na cellphone, cellphone. Titing, dahil sa cellphone na yan, diyan, alam mo na, diyan tayo nag-aaway.
Galit siya, nagwala. Bakit hindi ko siya pera sa cellphone? Ay, makita mo lang yung nanay ng anak ko eh.
Hmm.
Nagwawala ka na, alam mo na, ilang taon na kami wala. Oh. Isama ba kita sa isang bubong kung may asawa ako? Ano, kulo-kulo ko?
Ah.
Pag-aawahin ko kayo. Oh, di ba? Hindi. Ganyan, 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 ganyan. Ay, hayaan ko na. Babae yan. <laughs> Pag ganun pa man, kahit kurot, hindi ko siya nakukurot.
Hmm.
Ako nasapak niya. Tapos siya, hindi ko kahit kurot.
Hmm.
Oh.
Paano ho kayo mamaya niyan?
Ay, wala problema. Lilipat na ba sila? Oh, sige. Oo.
Parang
Dahil ako bukas, may pasok na rin ako bukas. Eh. Stay naman ako doon. Hindi.
kaya sabi ko mag-decide daw muna kayo. Pag-isipan niyo muna ngayong gabi o dalawang gabi.
Ay, hindi. Hindi na kasi sinira niya na ako, pinahiya niya na ako. Oh. Kaya pala si Turo, yung boss ko, ganun-ganun na lang ako magsalita sa akin. Kaya pala kung ano-ano pala kinukwento nila. Oh, ngayon ko nalaman, nung dumating kayo.
Hmm.
Oh, tapos nagsalita pati siya sa harapan.
No.
Ibig sabihin, totoo palang ginawa mo yun. Oh.
Kasi hindi ko kayo makompronta nung araw na nag-usap po kami kasi nga po, gusto nila ilipat daw po muna sila, baka ho kasi anong gawin nyo pagka sinabi ko yung problema.
Wala ako. Ay, hindi. Hindi naman ako ganun. Kahit Muslim ako, pero hindi. Hayaan ko siya. Mm. Para siya ay masaya.
Kasi yun din po ang gusto ni sir na mailipat muna sila bago ko kayo komprontahin.
Mm. Mm. Ay, hindi. Hindi rin ako sasama. Hayaan ko na. Sige, doon kayo. Bata pa siya, pwede pa siya mag-asawa.
Hmm.
Mm. Ganun mangyayari dyan. Sa akin lang, sana maganda kalagayan nila ron. <laughs> Dahil ako, okay lang.
Paano po yan? Babalikan niyo na ho yung kasama niyo ng isang ano?
Ay, alin?
Yung pong kasama niyo nung isang gabi.
Na?
Yung sinasabi po ni nanay na, oh.
Babae? Oh, wala naman dito yun. Anak ng titing. Ano sa Capri yun eh?
Oo nga po, bali sasamahan niyo na ho yun.
Ay, hindi ah. Ay, hindi ah. May pamilya na eh, may asawa.
Ah.
<laughs>
Ba't pa ho siya nagsiselos? May asawa na ho pala.
Aywan ko ba dito? Maliit pa ang anak ko, isang taon pa lang, naghiwalay kami hanggang sa pinaaral ko.
Hmm.
Hanggang sa lumaki ngayon, nagkasawa pa. Oh.
Hmm.
Paano nangyayari yung ganyan? Gaganin ko pa.
Yeah.
Pero talaga, nung diyan ako nakatira, bahay ko nandyan sa baba, hanggang ngayon nandyan, kapatid ko pinatira ko.
Hmm.
Nag-asawa yung anak ko yan, taga dyan, yung Benji. Yung nanay niya pupunta dyan, nagdadala ng kakanin. Oh.
Hmm.
Nakikain na ako, tatawag ako. O, dito, kain ka dito.
Hmm.
Sport lang kami.
Ano yung pakiramdam niyo ngayon, yung totoo tay? Gusto ko malaman.
Ay, hindi, wala. Okay lang. Sanay na ako sa ganyan kasi,
Kasi baka pag-alis namin kung ano, baka ano yung gawin niyo dyan.
<laughs> ay, hindi. Basta nandiyan lang yung mga manok ko, alaga ko yan. Yan lang libangan ko mga manok.
Ay ngayon, kung ano-ano, eh, pambibinta ko na yung mga manok ko, mag-iwan lang ako ng isa dyan.
Hmm.
Kasi hindi ko man madala-dala, nakawin lang yan eh, dito.
Yeah.
Oo. Ay, pambibinta ko na lang.
Ilan po ba yung mga manok niyo?
Ano yan? Apat na yung akin dyan.
Hmm.
Yan. Saka yung nandoon. Saka yung puti. Yung bulik lang doon ang hindi akin. Pero yung mga pula na yan, akin lahat yan. Pambibinta ko na lang yan. Kasi wala rin magpapakain. Paano kung hindi ako makauwi?
Yeah.
Gutom. Nanakawin pati dito yan, oh. Wala, hindi ko kalayan ganyan mangyayari. Ayos lang. Wala problema. At least nasa maayos na sila.
Yeah.
Oo. Hindi na sila magtiis sa ganito. At saka yung anak niya, hindi rin naman kami nagkakasundo. Kasi pag inutusan mo, parang gumaganon eh.
Dumadabog po.
Tapos, kikiratan ka pa ng mata, sabi ko, hindi tayo magkakasundo, sabi ko eh.
Hmm. Yeah.
Maghiwalay-hiwalay siguro tayo.
Basta sabi po ni nanay bigyan ko daw po siya ng isang gabi o dalawang gabi.
Ay, hindi, hindi na. Kung ano, eh saan ba, hindi man niya alam kung saan siya titira. Oh.
Hmm.
Eh kung ngayon na siya pumunta rito, doon, eh, hindi na.
Eh, kausapin ho natin.
Kasi bukas ako eh, mamaya nga lang eh, papasok na ako eh.
Kung ano po gusto niyo ngayon na sila
O sige, gusto nila, di, ngayon na sila umalis. O, ngayon na sila.
Paano po? Umalis.
Oo.
Kasi hindi niyo nga po alam yung nangyari, lasing ho kayo, eh.
Ay, hindi. Hindi man ako nag-iinom ng sobra, boss.
Hmm.
Kahit ipakita ko pa sa inyo, ako pakalahati-kalahati lang.
Yeah.
Dahil dito, may libing kami to kahit gabi.
Hmm.
Eh, minura ako ng boss ko na eh. Pag ako eh, baka mauna pa ako rin sa hukay ko mahulog.
Hmm.
<laughs> Ay, paano kung nakuhanan ako ng cellphone?
Yeah.
Maghukay. Nahulog sa hukay niya. Nabatas patuloy ako doon sa Suluski.
Hmm.
Oo. Ang mabigat ang batas ah. Kung hindi man sila alis ngayon, hindi na rin ako matutulog dito.
Hmm.
Pupunta na lang ako doon sa trabaho ko doon. Doon ako matutulog. Ay, ang masakit dyan, mga magngiyaw-ngaw-ngaw pa eh. Nakakaya sa kapitbahay.
Ikaw lang iwas.
Oo. Magngawa yan. Sabi ko, ikaw napakakapal ng mukha mo. Ako hindi ko kakayanin ka yan. Bago tayo.
Sa tingin niyo ba't gano'n ho yung ano?
Kaya nga eh. Bago tayo kako umakyat dito sa taas na to.
Hindi ho, kaya po ano, eh, gusto kong makuha yung side niyo. Ayaw ko naman na sila lang yung maririnig.
Oo. Oo. Walang problema, boss. Kasi ang salta nila sa iyo, para sa akin, puro paninira sa akin. Wala problema. Sa akin, hindi. Hindi ko siya sisiraan sa iyo na ano.
Hmm. Kasi maganda po malinaw natin 'yan kasi ano pagkatao niyo po yung ano dito, eh.
Oo. Oo.
Kaya
Kaya salamat na natulungan nyo. Oo.
Yeah.
Kaya salamat din sana kung hindi siya nagsalita kung ano-ano, kasama ako, eh sama-sama kami. Hirap sa ginawa.
Yeah.
Pero hindi. Para siyang ano, naupiran lang siya ng Tulong ng gano'n. Kung ano-ano na sinasabi niya.
Hmm.
Hindi ba niya alam ang sinasabi niya na yan? Hindi ba siya pinangilabutan?
Oo.
Lalo ngayon, wala man kami pinag-awayan. Hapon, nandyan siya, yung madam. Oh, binigyan ako 500, 1,000 kami dalawa, di naghati kami.
Hmm.
Oh. Binigay ko sa kanya yung 500, akin 500.
Yeah.
Yung 500 niya, usok lang ginagawa niya. Oh.
Hmm.
Sa akin, sa amin lahat.
Yeah.
Anong mali doon? <laughs> Hindi mali yun. Oh. Yung ang sinasabi ko sa kanya, magdandahan ka sa bisyo mo.
Yeah.
Oh. Kasi ang anak mo, hindi palit yan, palaki.
Yeah.
Gastusan yan, mag-aral yan.
Hmm.
Yun lang.
Mabalik po ako dun sa ano, yung parang inoperan lang ng tulong.
Mm.
Wala pa man po yung kumbaga wala pa akong pinag-uusapan na tulong, nasabi na po ni nanay yun.
Mm. Mm. Yun na nga eh.
Yung panghihipo po niyo.
Oo. Yun na nga hindi maganda. Oo. Yun ang hindi ko nagustuhan. Na hindi ko naman ginawa sa anak niya yan. Hindi ako bastos na tao.
At yun yung gusto kong linawin tay, na gusto ko naman malinaw natin 'yan.
Oo.
Gusto ko po kasi maingay kasi kaTechRam. Gusto ko kasi linawin 'to kasi nga ayaw ko namang maano yung pagkatao ni tatay.
Mm.
Gusto ko yun yung linawin.
Kaya nga, mahirap po talaga yun yan.
Oo.
Kasi yung mga paratang nga po ng ganyan, eh, maraming nakukulong po dyan.
Hmm.
Oo, totoo yan. Ngayon, kung talagang kayo, husgahan niyo ako, ay wala na akong magagawa.
Hindi po.
Kasi mali talaga yung ganyan. Ngayon,
Sabi ko nga wala po akong karapatang husgahan ho kayo kasi wala naman po ako dito.
opo,
Pero sila po kasi yung nagsasabi.
hindi po, yung ganun nga. Oo. Yung ganun nga. Yung sabi ng hihipo daw, naku po, kaawa-awa ang buhay mo dyan.
Hmm.
Kaya ngayon pa lang, naghusga siya ng ganyan, nakakahiya na siya sa mga tao, ay maghiwalay na tayo, lalo si boss, nagsabi na. Baka kung anong pa mangyari dito, masisi pa ako.
Yeah.
Sabi ko na sa inyo, maghiwalay kayo eh.
Hmm.
Oh. Umano na siya. Umano na sila. Kasi,
Lumayo na po.
oh, kasi ano yan eh, bihira lang natulong yan. Oh. Sa loob ng isang taon. Buti nga kung taon-taon mayroon eh.
Hmm. Yeah.
Oh. Sa buong buhay ng tao, bihira lang yung tulong na ganyan.
Yeah, okey.
Saan ka makakita ng tulong na ganyan? Wala.
Hmm.
Kaya magpasalamat siya kay Allah.
Totoo lang tay, maraming nalungkot na nalungkot sa kalagayan po nung anak niyo, eh.
Oo. Oo talaga.
Ay yung anak ni nanay.
Oo. Mm. Kaya lang, ang tanong ko, ang sagot ko dyan, sana kayo mga bata kayo, tumino kayo.
Hmm.
Mm.
Hindi.
Sige tay, bigyan ko kayong pagkakataon na magsalita. Kasi wag ho niyong mamasamain to. Marami ho talaga nagagalit sa inyo sa kinukwento ni nanay at saka ni...
Oh, hayaan mo na. Sige na. Kaya sabi ko, huwag na palawakin yung ano, para matapos na.
Mm. Hindi po, yung ginagawa niyo po ba, ipaliwanag niyo po sa amin.
Oo. Paano magagalit sila na ano, eh ako eh, wala naman, di ko naman yan sila binubugbog.
Mm.
Oo. Ayaw ko nga sa kanila na maiwanan dito na walang may edad na.
Mm.
Oo. Ewan ko lang kung totoo sinasabi ng nagsasabi yung asawa ko sa inyo na ganyan. Yun ang lagi ko pinangaral sa asawa ko.
Mm.
Hindi ka ako habang buhay na tayo wala, yan sila, maiiwan lagi.
Mm.
Kasi pares ang isip ng pares bata. Kung anong gagawin, gagawin nila yan.
Ah. Mm.
Oh. Eh, paano kung mag-aral yan? Paano yan?
Mm.
Oh. Kaya kailangan mayroong matanda dyan na kasama sila.
Ah.
Oh. Para may mag-guide sa kanila.
Mm.
Pag wala tayo, nasa trabaho tayo. Oh. Ay gustong-gusto rin naman sumama sa trabaho.
Ah.
Ay hindi ko naman kaya na mag-uwian dito mula Matiktik hanggang dito. Ay bulok-bulok na pati motor ko.
Mm. Ilang taon na nga po kayo, tay?
Magpi-50 lang ako.
50 na.
Mm.
Pero sa tingin niyo bilang stepfather po nila, parang ibinigay niyo naman po lahat para sa kanila.
Ay kung kaya kong ano, pero yung pag-aayos lang sa kanila, eh, kung hangga't kaya ko, mayroon, inano ko sa kanila.
Mm. Ah.
Pero kung na pagdating sa gastusan, gastos nga, ay hindi kaya, wala tayong pera eh.
Ah.
Ato, naghukay-hukay na nga lang tayo, wala nga libing.
Okay.
Hangga't meron, kain kami na masarap.
Mm.
Bababa ako sa kanto, bibili tayo ng pagkain, ulam. Oo.
Kaso tay, ayaw magsalita ng bata.
Ay, hindi nga sila magsalita.
Sige tay, kausapin ko lang siya na ako lang.
Oh, wala problema.
Okay lang po ba?
Oh, sige, wala to.
Sige.
Okay, wala problema.
Gusto ko kasing
Hindi kasi, sir, kung ang gusto ko, kung ano, ganyan-ganyan na rin nangyayari. Kaya tino-tino kanina kami.
Ah. Mm.
Naglalakad kami kanina. Tapos ganito na naman nangyayari. Ay, gusto ko, eh, nagbitaw na pati si Turo ng ano. O, yun.
Wala na talaga.
Ganun na lang. Export na lang pagka sakali.
Mm.
Wala, inumpisa na rin naman niya. Hindi naman niya sinasabi na gano'n, gano'n, ganyan. Ay, wala. Puro kahiyan ang pinagagawa eh.
Oh, wala na si Papa. Ay, yung stepfather. Anong tawag mo sa kanya, Tito? Tito ba ang tawag mo sa kanya? Papa?
Tatay.
Ah, tatay. Sige na. Naging mabait ba sa inyo si tatay? Sa tingin mo, mahal kayo ni tatay?
Ay, Nay. Eh, ang ano ni tatay, masyado niya daw po siniraan.
Hindi po sinisiraan yan, sir. Totoo lang naman po talaga ang sinasabi ko.
Mm.
Eh, ayaw niya kasing mag-ano sa ginawa niya eh.
Mm.
Ang ibig sabihin niya, hindi niya yung inihipuan kasi kinumutan. Eh, kasi ganyan yan eh.
Ah.
Nakaganyan yung anak ko. Ang kinumutan niya, pag ganyan ang kumot niya.
Mm. Ah.
Kasi kita ko talaga sir, eh, ganyan.
Sige po. Mm.
Ganyan, tapos ginanyan.
Ginanyan.
Oh.
Ah.
Palibasa po, lasing siya. Kaya doon lang nung ginawa niya na yun, nag-away na talaga kami.
Ah.
Hindi talaga matanggal sa utak ko yan, sir.
Ah, sige po. Mm. Pero yun lang po yung ano niyo, parang yun lang po yung nakita niyong mali sa kanya.
Opo.
Wala pong iba.
Wala po. Hindi naman mali yun sa akin sinisiraan siya. Totoo naman ang sinasabi ko.
Yun po ay lasing siya noon eh, no?
Opo, lasing.
Kasi ang dating po kay tatay parang ano nga, sabi pa nga po niya sa akin, porke daw inoperan kayong ganyan, ganito, eh kung ano na daw po yung mga sinabi niyo.
Hindi po totoo yan. Alam niya naman yan kung tinatago ko sa kanya, di ba, sir?
Mm.
Pag kung tinago ko sa kanya, oy, pumunta dito si sir, pumasok si sir.
Hindi, at saka sabi ko naman ho sa kanya, wala pa man po yung mga ganon, unang usap pa lang po namin, sinabi na po ng bata na yung mga, yun nga, yung paano sila tratuhin.
Opo, totoo yun.
Tapos kayo lang naman po nagsabi nung ano.
Opo.
O sige, tsaka na ho natin ano yun yun. Tsaka ako na, paano po, itawag niyo na lang sa amin.
Ano ko na lang po sa boss ko kasi wala.
Pero ngayon, ang desisyon niyo, pag-iisipan niyo muna, magdamag, Nay.
Opo.
Okay. Pagka nakapag-desisyon na kayo, Nay, tulungan na lang ho namin kayong mag-ano, no?
Wala naman po kaming gamit dito, kundi damit lang eh.
Ah.
Wala pa ito pong mga gamit na to sa kanya yan.
Hmm.
Gamit lang po talaga ano namin dito.
Okay.